Ma'am, nag-request po sana ako sa agency na kung pwede mag-stay in po sana ako dito.
Hindi ko maintindihan sa'yo bakit in love na in love ka dyan sa pagiging C Q mo.
Bakit? Sino po magmamahal sa trabaho natin? Ano, ano bang hinahanap mo?
Anniversary natin bukas. Gusto ko masaya ka. Baka naman talagang multo yung nakita mo. Baka naman nakakita ka talaga.
Bakit? Ano ba multo? Di ba tao yun?
Tao sa akin ganito normal. Oh, naglalaba, kumakain, nauuhaw. May eba.
Eh sino ba yan nagre-reklamong yan?
Pwede pa. Kakaguluhan ka pa rin sa club. Basta bago at virgin.
Sabi ng lolo ko, ang tao daw nakikilala sa singsing. Anong tingin mo sa akin? Anong klaseng tao ako?
May trabaho pa po kasi ako eh.
Talagang ayaw mo ako galang, ha?
Palagi ka naglilinis dyan ng sapatos mo, ng bakal mo. Kulang ng batuta mo, pintura mo araw-araw ng bagong pintura.
Ano ba nakikialam? Ano ba gusto mo?